Yo, watch out mga kagala! Nandito na naman tayo muli. Dahil meron naman ako ipapakita sa inyo ng malupit na video guys. Kitang-kita nyo naman kung paano basagin yung mga sasakyan, alright? Yo, ganito ginagawa guys sa ibang bansa yung mga sasakyan nila. Pag lumagpas ka na sa taon na kailangan lang para doon sa sasakyan na yon, talagang pinapatapon na nila yan, ginajunk na. At ganito ang gagawin guys, i-scrap yan. Yan, ihiwa-hiwalay yung mga pwede pang i-recycle at itapon na rin yung mga bagay na hindi na kailangan. Ayan, tinatanggal yung mga sa upuan, no? Kitang-kita nyo naman guys. Yan, mga ano na yan, wala na yan. Yung mga upuan, mga foam, tanggal na yan, tapon na yan. Ayan, mekas-mekas na yan. Oh, tingnan mo naman, oh, binabalukay guys yung loob ng sasakyan. Oh, sus, ikaw may-ari, no, pag ginaganyan yung sasakyan mo. Tapos walang bayad, Mariosep, talo ah. Talo negosyo, oh. Tingnan mo naman, parang ano lang guys, oh. Na parang laruan lang, oh, ginawang laruan, no? Tinatanggal yung mga parts na kailangan. O yan, tapos yung makina, hiniwalay yan, siyempre. Kaya nga may mga surplus na makina na pupunta rito sa ating bansa. Galing yan doon sa ibang bansa guys. Yan yung mga galing sa mga ganyang junk shop. O yung mga katayan, ayan o. Hihiwalay nila yung mga pwede pa pagkakitaan. O, di ba? Hindi kagaya dito sa atin guys, karag-karag na yung sasakyan, papatakbuhin pa yan sa EDSA, di ba? Kitang-kita nyo naman kung anong situation sa ibang bansa at saka rito. Napakalayo ng sitwasyon natin dahil tayo, kahit gaano kaluma yan, basta maayos pa. Okay, alright pa yan, tatakbo yan sa kalsada. Pero sa kanila, like sa Japan, nako, may ano lang, kung ilang years lang dapat yung sasakyan na yan. Kung iba nga, kahit masira lang ng saglit, wala na yan, pabayaan na yan doon kung saan saan. Kaya ganun kabilis nila magpalit ng mga gamit o yung mga sasakyan. Tayo, napakahirap mag-avail ng mga sasakyan. Sa totoo lang, pupunta ka pa sa financing, kung gusto mo ng mga second hand na sasakyan, punta ka pa sa mga cars dealers dito sa Pilipinas na mahipahirapan. Alright. Ayun guys, kitang-kita nyo naman, hinihiwalay-hiwalay na nila yung mga bakal, yung mga kailangan talaga. Ayan. Yung makina, hiwalay din yan. Napaka-importante ng makina. So kung pupunta kayo sa pier, marami kayong makikitang makina na sasakyan. Lalong-lalo na yung mga gumagawa ng pangalan nito, yung mga owner. Yan, doon galing yan, mga surplus ng makina yan guys. Alright, maraming pwedeng bibilhin pa dyan na pwedeng pwede pa. Ayan, pero sa mga ganyang makinarya, so, pero nakakabilib yung makina na gumagawa niya. Tingnan mo, parang robot. Oh, parang malaking plies na, oh, kita nyo naman, umiipit doon sa sasakyan. Parang napakalambot na lang yung mga parts ng sasakyan, oh. Tinatanggal.
Napakalupit din ng ano niyan, nagmamaneho. Alright, ayan. Talagang may matutunan tayo dito guys kung paano baklasin or kung paano nila i-dispose yung isang sasakyan. 'Di ba? Lalong-lalo na pag may sakit na yung sasakyan mo. Ganito lang yan. Hinihiwa-hiwalay nila yung mga parts na pwede pang pakinabangan, no? Sus, napakalambot talaga ng mga sasakyan ngayon. Parang papel lang inano, kinakalaykay. 'Di ba parang laruan lang? Isipin mo kung gaano kalambot yan. Pag bumangga yan, wala na, finish na. Tapos na. Oh, 'di ba? At yun na nga mga kagala, kung nagustuhan mo ang aking video today, sana naman huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-like mo na rin at i-hit mo na rin yung notification bell. Ayan po, para naman updated kayo sa susunod ko pang mga video na ganito. So comment down na rin kung anong gusto nyong video na pwede nating gawa ng reaksyon. Alright, kitang-kita nyo naman talagang may matutunan tayo. Okay, so hanggang dito na lang. Mabuhay! Ohoy!